Gawin mo ito at ibalot mo ito sa iyong pang-ibabang kasuotan ng 7 araw. Ang una po, kumuha ka ng papel. Ayan ang ating papel. Pagkatapos ang papel ay isulat mo ang iyong pangalan. Isulat mo ang iyong kumpletong pangalan. At pagkatapos naman ay isulat mo naman ang kanyang pangalan na pakrus. So pakrus po, ang iyong pangalan ay pa-straight na ganyan at ang kanyang pangalan ay pakrus po ganyan. Pagkatapos po, itupi ito papunta sa inyo ng 3 beses. Isa, papunta, dalawa, tatlo. Pagkatapos po ninyo itong maitupi ng 3 beses, ay kuhanin mo ang iyong pang-ibabang kasuotan na nagamit mo na. Yung na, kahit na nalabhan na, basta nagamit mo na, ang gagawin mo po ay ibalot mo ito sa iyong pang-ibabang kasuotan at saka itupi ulit ng 3 beses. Pagkatapos ay ilagay mo ito sa ilalim ng iyong unan ng 7 days. Nakikita mo ang iyong mahal ay hindi titingin sa iba. Kumbaga, hindi siya matutukso sa iba. Ikaw at ikaw lamang ang magiging laman ng kanyang puso at isipan. Maaring gawin ng kahit anong araw bago tayo matulog. Ngunit tiyakin na buo ang inyong paniniwala. Kung kayo naman ay hindi naniniwala dito, huwag po ninyo itong gawin. Ang papel po pagkatapos ng 7 days ay maaari po nating itago. Itago lamang po natin ang papel sa pwede sa ating cabinet or kung saan man na atin maaring ilagay ang ating papel. At ang andis naman na iyong ginagamit ay pwede na ninyo itong labhan. Basta dapat pwede pong nagamit, basta pwede pong nagamit, nalabhan na, basta nagamit mo na po ang andis na ito. Gawin po ng tama, walang papalitan, walang babaguhin.